Buddy, kung matatandaan nyo mga buddy nung nakaraan nung nag-iigib tayo sa balon mga buddy. So eto na mga buddy, meron na tayong motor. So isa-set up namin ngayon. So eto, pakita ko lang mga buddy, eto siya. So andito na, manual. Bali ito mga buddy ay 1 horsepower. So susubukan namin kung kakayanin niya umakyat dito mga buddy hanggang sa balon. Ay balon hanggang dito. So almost 100 meters mahigit mga buddy, kasi sinukat ko yan mga buddy hanggang dito. So nasa 103 meters something mga buddy. So check namin kung kakayanin ng motor na to mga buddy. So pag hindi, siguro baka maglagay kami ng pressure tank. Pero susubukan muna namin to. So bali, nalatag na yung hose. Bali yun mga buddy, nakabili na rin ako ng hose kanina mga buddy. At titignan muna namin. Dalhin na natin. So dalhin na namin yung mga buddy dun sa balon. Nakalagay ka na ng lagay natin.
Kabilak pa
Sige, so sama din ako. Wala kang itak.
Ay, hindi mo nang naman na eh.
Pero mako itak na eh. Baka kailanganin namin ng itak.
Ada, bulong igta na eh. Igid ta.
So ito mga buddy, bumili na rin ako nung ano, nung pinaka PVC. Ito. So bali ang size nito ay wala kasing diretsuhan. So bali ang size nito ay 6 meters, ay 3 meters bawat isang piraso. So kumuha ako ng tatlo. Ito yung pinaka, hindi ko alam kung anong tawag dito mga buddy, foot valve ata. So kailangan din yan para nai-stackan ng tubig. I-stackan ng tubig doon sa loob ng hose pag hindi na siya ginagamit. So ayan mga buddy, salamat, salamat po sa mga sumusuporta. Ayan. So eto na yung hose na binili ko mga buddy. So bali nagpa-advise ako doon sa binilihan ko ng hose mga buddy kung ano yung usually na ginagamit nila. So bali ito yung sinabi nila sa akin, para malakas daw ang pressure, maghigop daw ako ng 3/4 tapos magbuga ng medya. So bali medya yung binili kong hose mga buddy, para yun daw yung karamihan na binibili sa kanila at tested na nila na mas malakas ang higop tsaka buga. So bali ito. Yan, ito na yung hose. Yung itim na hose. So sundan natin hanggang sa balon. Ayan. Diretso to. Ito medyo paangat to mga buddy. Tapos dito pwede na siguro ako maglagay dito ng drum, or ang gagawin ko na lang ay ano na lang, mag-iipon-ipon na lang ng tubig sa drum. Pag nakaluwag-luwag ulit, baka bibili na ako ng tangke. Ayan, so ito na. Diretso tayo dito sa balon. Nilatag na nila dito yung ano, yung hose. Ayan, uy. Naipit mga buddy, oh. Naipit.
So puputulin na lang to. Putulin na lang. Naipit, mali yung pag ano nila. Pagwatwat tawag. <laughs> So tara, diretso tayo dito. Medyo ang mabigat lang mga buddy, may presyo lang din yung wire na gagamitin kasi 100 meters din na wire. Medyo malayo din mga buddy, so yun yung medyo mabigat. Ayan, diretso. Abot na dito yung hose. Ah, sakto lang yung hose. Nandito na yung hose. Dito na tayo sa balon. Sana umabot. Sana umabot yung tubig natin, makaakyat. Oh. Bale, ang akyatan niya lang. Yan lang naman yung akyatan niya mga buddy. Oh. Yung paakyat. Sana kayanin. Sana kayanin ng hose. Bale, dito, paakyat dito. Paakyat, paakyat. Diyan, hindi naman na siya masyado. Kasi medyo padiretso, paakyat ng konti, tapos pababa na siya. So, ito yung medyo matarik. Mula dito, yung pabuga niya. Pero ayan, subukan natin kung kakayanin ng motor para hindi na tayo gagamit ng pressure tank. Tapos yung balon, yan mga buddy. Yung balon. So mga umunti na yung laman mga buddy kasi medyo tag-araw na talaga ngayon, summer na. Talagang medyo nababawasan din siya ng laman. Pero sana kayanin pa niya. Pero kagandahan kasi dito mga buddy, hindi siya nawawala ng tubig. Kaya pinasobrahan ko siya ng hose para umabot. Kasi nung sinukat namin kanina mga buddy, nasa 7 meters yung pinakalalim nito. Tapos hanggang sa ilalim na pala ito mga buddy, 7 meters. Hanggang ilalim. Ito, ang lalim ng balon na to 7 meters. Pero siyempre yung may tubig, siguro mga ano lang yan. Mga 3 meters yan, may tubig na kaagad. So bali may 4 meters pa na kalalim na tubig ang naka-stack. So, diyan may pwesto o doon? Kanan. Doon na. Ha? Eto mga buddy, wala talaga kaming ano, <laughs> wala talaga kaming kasamang expert, kami-kami lang. So madali lang naman mga buddy kasi nanood din ako sa mga YouTube, tapos dun sa sinabi sa akin nung gumagawa nung sa binilhan ko ng hose, madali lang naman sundan. Kaya tignan namin kung magagawa namin ng maayos. Kompleto naman na lahat ng dala din namin. So set up muna namin ngayon kasi ang babalikan kasi namin mga buddy yung wire. Medyo mabigat kasi yung wire, mahal din. Mahal yung wire mga buddy, kaya ang kailangan dito eh malayo, 100 meters din mahigit yung wire. Eh, kailangan yung maganda-gandang wire. Hindi pwede yung pang ano lang, extension lang kasi baka masunog. Kaya mas maganda yung ano na, yung sigurado.
Kaya ayan, set up lang namin mga buddy. Balitaan namin kayo pag <laughs> sumabog. <laughs> Ano dyan. So, balitaan namin kayo kung ano yung ilalabas sa tubo. Kung gasolina ba o <laughs> kung ano, tubig. So ayan, hopefully mga buddy ay mapagana. Kaya maraming maraming salamat sa ano, sa nagbigay ng water pump ko. Thank you so much. Ayaw niyo magpabanggit mga buddy. Kilala mo na yun kung sino ka. Boss pare, kilala mo na kung <laughs> sino ka. And ayaw niya magpabanggit mga buddy kung ayaw niya nang banggitin sa vlog na binigyan daw niya ako ng ano, ng water pump. Kaya salamat, salamat boss. Thank you. Balikan ko lang yung Teflon tsaka yung plies para mas mapahigpitan ng maayos yung mga lalagyan ng ano, yung mga connector. So papakita ko sa inyo mga buddy kung gaano kalayo. Ito yung paangat. Ito yung paangat niya na sinasabi ko. Tapos dito medyo diretso na dito. Yan o. Diretsuhan na. So hindi ko na ikakat ng mga buddy para makita nyo kung gaano kalayo. Pero sinukat ko naman ito mga buddy 100 meters. So tapos ito ulit yung paangat na konti. Ito. Pagdating dito, so pinapakita ko ito mga buddy para at least yung mga bibili din soon, kung gagana to, eh magkaroon kayo ng idea mga buddy. So dito pababa na siya. Mula dito paakyat, dito pababa na sa bahay. So kung bibilangin ko yun, siguro mga 50-40, siguro 50-40 yan. 50 yung doon, 40 yung dito. So bali 50 meters lang yung paangat talaga, pero hindi naman siya ganun kataas. So yan. Ayan. So yung hose medyo nabitin. Kasi wala kasing nabibiling ano mga buddy. Walang nabibiling tingi. Rolyo siya. So pasok tayo. Rolyo kasi siya. Hanapin natin Teflon. Teflon. Teflon yun. Tsaka plies. Ito plies. Electrical kung parang ito. Tapos, pa ba yung kulang ko? Yun lang. Teflon tsaka plies. So, ayan. Ayan. Alright, alright, alright. Tapos, ang gagawin siguro mga buddy, mag ano na lang, mag stock-stock na lang ng tubig. Ayan, yung mga 80 kung malalaki na oh. Ayan. <laughs> Yung ba't may gano'n yung mga ibang binili namin nung nakaraan mga buddy, kung matatandaan yung mga 2 weeks ago. Hiniwalay, oh, may mga mabilis lumaki. Oh. Eto, maliliit pa. Eh, magkakasabay lang naman yung binili. Ibig sabihin, yung apat na yan, yan yung malalakas kumain. <laughs> Ayun oh, may mga nakawala pa oh. Set up lang muna namin ngayon. Hindi pa totally siya papaganahin kasi wala pa akong wire mga buddy. Yung wire, eh, nagkanvas ako. Medyo mahal. Mas mahal pa siya sa hose tsaka sa motor. Yung magandang klase kasi syempre kuryente yan mga buddy. Kuryente yung dadaan dyan. Kaya kailangan yung matibay talaga para iwas sunog. Mahirap naman kung bibili ka. Tsaka may in-advise din sa akin na wire number 14 ata. Basta may tawag sila mga buddy. Comment nyo na lang dyan sa baba kung ano yung tamang term doon. Kasi hindi daw pwede yung pang extension extension lang kasi nasusunog daw yun. Mabilis masunog. Tsaka pumuputi yung loob. Kaya mga ilang gamit lang, useless din. Kaya kung bibili daw, yung maganda-ganda na. Alright. So, andito na ulit ako sa balon. Kasama ko ang aking kapatid. Ayan. Alright. Na. Naayos yung lagay ng motor. So, temporary lang muna yan. Pag okay na, pag gumagana na lahat, saka namin lalagyan ng hollow blocks para mas matibay siya. Tapos lalagyan na namin to ng bubong. Alright. So, okay na mga buddy. So, nalagay na natin yung mga fittings. Tapos doon, nailagay na rin. So, papatuyin na lang natin. Alright. Nalagay ko na yung mga fittings. Nalagay na namin dito. So, sasalpak na lang namin dito. Nilagyan ko ng ganito mga buddy para pag magdadagdag kami ng hose dito, pag kunyari kukulangin, dito na lang magbabaklas. Alright. So, yung isang PVC namin mga buddy nalubog. Sinukat kasi namin yung lalim pa ng tubig. Eh, yung dugtungan, <laughs> natanggal mga buddy, kaya nalubog. Patay tayo dyan.
Ayan o. Dalawa na lang, tatlo yan kanina. So yun, nakaset up na mga buddy. Kailangan na lang ay wire. So baka sa mga susunod na araw, wire naman mga buddy yung ano, ibilin ko. So nakaset up na rin yung motor. Kung sabi kasi sa pinagbilhan ko, yung foot valve na yun, yun na yung magiging pondo nito para hindi bumalik yung tubig. Tapos sabi niya bumili ako ng ganto, yung dugtungan ng ganto, para pag hindi gagamitin i-on ay i-off na lang siya para ma-stock pa rin yun na tubig yung hose. So ayan, abang-abang lang mga buddy. Tsaka ito pala, abang-abangan nyo ito mga buddy kasi sa mga susunod na araw ay gagamitin namin yan ni Bayaw. Manghuhuli kami ng labuyo. So nandito na siya ngayon. So ito mga buddy, natanggal yung ano dito, yung sabitan niya ng ito, pangbomba, gawa ng naputol. So dito na lang namin sinasabit. Alright mga buddy, at yan, pinagana na namin. Yan yung pinaka basic na setup lang namin mga buddy. Kaso medyo may leak dito. So babaguhin namin yan kasi nga mga plastic lang yan mga buddy. So ayan, gumagana na siya. So titignan ko dun sa taas mga buddy kung umabot ba yung tubig. So ito yung taas. Titignan natin kung may tubig hanggang taas na mga buddy. Alright. Tignan natin. Tignan ko lang mga buddy. Itong mga wire na ito mga buddy, ginamit muna namin yung mga extension ng mga kapatid ko mga buddy. Kasi para matesting namin. Tatanggalin din namin yung mamaya. Yan, may laman. Ito yung paangat. Dito na yung pababa. Tingnan natin kung umabot dito <laughs> yung tubig mga buddy sa taas ng bahay. Alright. Tingnan natin.
Ang lakas oh!
So ito yung pressure niya mga buddy. So medyo malakas. Ang pressure niya umabot nga. Ayan. So sakto. Ay, sorry. Medya lang na hose to, medya. Tapos yung pahigop doon sa balon is 3/4. Yun yung in-advise sa akin. Malakas yung pressure niya. 100 meters yan mga buddy, more than 100 meters. Nakakatawa mga buddy, gumana siya. Umangat na hanggang dito na yung tubig. So lalagyan ko pa yun ng circuit breaker mga buddy. Yun ay dinirekta ko na lang siya muna. Yan, nakakatawa. Pero hindi pa yun nakapix mga buddy kasi yung mga extension nila papunta sa bahay, yung extension ng bahay na yan ay kinuha ko muna. Yun yung ginamit kong wire doon mga buddy. So bibili pa ako, mag-iipon pa ako ng wire mga buddy. <laughs> Pupunuin mo na tong galon. Buga-buga. Kasi hindi talaga fix yung mga ano, yung mga tubo. Kasi mga plastic PVC ito mga buddy. Eh, sumisingaw siya. Ayan o. Humina. Pero malakas na rin yan.
Ang lakas.
Para makapag-alaga ng hayop mga buddy. Kasi number one na kailangan kasi pag maghahayupan ka, tubig mga buddy. So baboy, yung mga itik, yung mga kambing, pwede kang mag-alaga pag meron kang source ng tubig.
Pwede na magbaboy si nanay.
Ha? Pang ano ko to, panghalo sa ano, flooring.
Ay, mga ito. Tamang-tama bukas eh.
Singaw kasi kaya ganyan, no? May singaw doon. Tingin ko malakas yung leak doon sa baba. Kaya ganyan. Kaya kailangan na lang ayusin. Muli, hindi po kami eksperto. Kung ano man yung nakita nyo na ginawa namin, kung may mas maganda pong pwede kayong i-advise, eh, i-adapt po namin. Pwede po namin baguhin yung setup para sa pang mas matagalan na paggamit. Ika nga. Eh, sa amin mga buddy kasi, yan ay based lang doon sa mga napanood ko din at sa mga tinuro sa akin doon sa binilhan ko. Kaya yan. Pero gumana naman siya mga buddy. Ayun, oh. Ay, maraming salamat mga buddy. At abangan nyo yung susunod na video namin doon sa paghahunting naman namin. Mga hanap kami ng labuyo mga buddy. Para may ulam tayo at doon natin imumukbang sa gubat. So, salamat! Masarap ng ulam namin. Napapakita ko dito sa liwanag. Yung mga buddy, oh, ito yung ulam namin ngayon. Hindi ko lang alam mga buddy kung alam niyo yung pagkain na to, na dahon. Ito mga buddy, oh. Ito paborito to. Isa sa paborito kong kinakain ni ulam dito mga buddy. Ayan. Dahon-dahon siya na ganyan mga buddy. Parang siyang dahon ng sili. Ayan. Ano siya mga buddy? Ang tawag dito sa amin ay panalayapan. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano yung tawag dito sa dahon na to mga buddy. Pero dito sa Pangasinan ay panalayapon. Ito mga buddy, may dalawang klase to, itong dahon na to. Meron yung mapait, meron yung may tamis. So pag kumukuha kami sa mga daanan dati, naalala ko pag pauwi kami galing school, pag kukuha ko nito, pag gusto ko ganitong ulam, ang gagawin mo lang dito, kakainin mo siya, titikman mo siya. Yan. Pag matamis, yun yung nakakain, nagugulay. Pero pag mapait, hindi namin kinukuha. So ito mga buddy, matamis-tamis siya. Eh. Medyo matamis siya mga buddy, kaya ito yung masarap ulamin, gulayin. Napakasarap nito mga buddy. Tapos sasahugan mo ng pritong isda. Yan. Oo. Kahit solo lang siya mga buddy, manamis-namis yung sabaw. Sarap niyan. Ayan o, sa mga Ilocano na kagaya ko, alam kong alam na alam nyo to. Bulong dahon ng panalayapon mga buddy. Sa susunod, meron naman dito yung mga alokon. Papakita ko rin sa inyo mga buddy. Pagkuha namin ng alokon, parang siyang uod-uod yung ano niya, yung pinaka-bulaklak niya, pero masarap siya mga buddy. Pero hindi siya uod, bulaklak niya yun mga buddy. So ito ang ulam namin ngayong gabi. Alright. At kakain na tayo. So ito yung ulam namin mga buddy. Oh. Okay, wala kasi akong ilaw, di ko mapakita sa inyo mga buddy. Ito na yung dahon kanina na panalayapon mga buddy. Tapos sinahugan ng inihaw na isda. Uy, nagmoist na.
Yan, inihaw na isda mga buddy. Oh. Yan, si Linlin. Sarap ng kain ni Linlin. Yan si nanay mga buddy. At yan, kain na tayo mga buddy. Medyo napagod. Pero successful naman mga buddy na install natin yung hose. At nakarating dito sa taas ang tubig. Alright. So bukas ay umpisahan ko naman yung paghuhukay ng para sa CR mga buddy. So yun naman yung susunod kong project yung sa CR. So alright, maraming maraming salamat mga buddy sa walang sawang sumusuporta. Thank you so much po. Hanggang sa muli. Paalam po. Kain po muna tayo.